So ito sana yung binhi ko na ano, oh, tatlong araw ko na tong, ah, tatlong gabi ko na tong naka-incubate. Pero ganyan lang yung tumubo, oh, ilang piraso. So kaya ayun, oh, ibinilad ko na lang para mapakinabangan pa ito. Pwede pa kaya ito mapagaling at magawang bigas. Hmm? Sayang. Isang sako ito, isang kaban ito na binili ko, parang uh, pangulit ko doon sa uh, ano, limang pinita ko na walang tumubo. Nang galing sa D E yun na two one six. Hindi tumubo, na failure. Tapos inulit ko na naman, failure na naman. Ngayon, bumili na naman ako nitong isang sako. Ito sa babad pa lang, pilaw sa ano pa lang, failure na. Mm. At ito naman yung aking panibagong binili. O buti pinakiusapan ko lang doon, nakipakluoy na ako, pagbilhan na lang ako kahit isang sako lang, kay, kasi para lang matamnan talaga yung limang pinitak na yun. Kay sayang kasi, no? Yung limang pinitak makakuha pa yun ng mga twenty kasako. Kaya ito, panibagong bili na naman ito. Ito, sana Lord, i-bless mo na ito at tumubo ng maayos ito. Oh, kasi medyo maganda ito.